Si Willie Tan Ong o mas kilala bilang si Doc Willie Ong ay isinilang noong twenty-four ng Oktubre nineteen sixty-three. Isang bantog na cardiologist, internist at social media personality. Naging sikat ang kanyang pangalan dahil sa pagbibigay nito ng mga abiso at impormasyon tungkol sa mga sakit at kalusugan sa kanyang milyong-milyong mga followers at subscribers sa Facebook man o YouTube. Si Willie Ong ay pinanganak sa Maynila. Ang kanyang ama ay ang isang Chinese na si Ong Yong at isang immigrant mula sa Xinjiang, China at nanirahan sa Pilipinas noong taong nineteen twenty-two. Kilala ang kanyang ama bilang si Ko Tek Tai sa mga Chinese-Filipino community sa Pilipinas. Aktibo ito pagdating sa mga charity works at naging presidente ng iba't ibang mga civic organizations. Nag-aral ng elementarya si Ong sa Xavier School sa San Juan sa Maynila. Nag-aral naman siya ng botany sa U P Diliman. Nakuha naman niya ang kanyang medical degree sa De La Salle Medical and Health Sciences Institute na noon ay College of Medicine of De La Salle University taong nineteen ninety-two. Nakumpleto ni Ong ang kanyang residency in internal medicine sa Manila Doctors Hospital kung saan siya ay nagsilbing chief resident, habang nakumpleto naman niya ang kanyang fellowship sa cardiology sa Philippine General Hospital kung saan siya ay naging chief fellow. Nakatanggap din siya ng award para sa highest academic performance nang makuha niya ang kanyang Masters in Public Health sa University of the Philippines, Manila. Sa haba ng karanasan ni Willie Ong, nagkaroon na rin ito ng mga libro na ang ilan ay ginamit na ng mga medical students sa kanilang pag-aaral. Naging consultant din siya ng Department of Health mula noong taong twenty ten hanggang twenty fourteen. Itinatag din niya ang Ko Tek Tai Medical Museum na kung saan ipinangalan niya ito sa kanyang nasirang ama. Maganda at maraming makukuhang bagong kaalaman sa museum, kaya madalas ay mga estudyante ang kanilang nagiging bisita doon. Naging parte si Ong ng R J T V noong taong two thousand five na kung saan nagproduce siya ng kanyang sariling show. Taong two thousand nine hanggang twenty seventeen, naging resident doctor si Willie Ong sa isang public service program na Docs on Call ng D Z R H. Mula naman taong two thousand eight hanggang twenty eighteen, madalas ay nakikita si Willie sa isang programa noon ng A B S C B N na Salamat Doc. Iniwan niya ang programang Salamat Doc ng A B S C B N upang ipagpatuloy ang kanyang electoral bid sa pagkasenador noong taong twenty nineteen.
Sinimulang buuin ni Ong ang kanyang YouTube channel noon pang taong two thousand seven. Ang kanyang pangunahing layunin ay ang makatulong at masagot ang mga katanungan ng mga mamamayang Pilipino pagdating sa mga karamdaman at kalusugan. Sa ngayon ay may nasa humigit kumulang sampung milyon ang kanyang subscribers sa YouTube habang milyon-milyon din ang kanyang mga followers sa kanyang Facebook page. Taong twenty nineteen nang sumubok siya tumakbo bilang senador ng Pilipinas sa ilalim ng Lakas C M D. Hindi ito nagkaroon ng pwesto noon at umabot lamang sa panglabing walong pwesto. Taong twenty twenty-one naman nang inanunsyo niya na tatakbo siya bilang vice-presidente. Naging running mate siya noon ng dating Manila Mayor na si Isko Moreno. Subalit hindi din nanalo si Ong at tinalo ng kasalukuyang vice-presidente na si Sara Duterte. Noong tres ng Oktubre ng nakaraang taon, inanunsyo muli ni Ong na tatakbo siya bilang senador para sa twenty twenty-five Philippine election. Gaya ng dati, hindi ito makikianib sa sinumang politiko para magpa-endorso at mangangampanya umano siya gamit ang sarili lamang nitong pera at hindi gagastos ng malaki. Subalit noong Pebrero ng kasalukuyang taon, iniurong ni Ong ang kanyang kandidatura para sa kanyang lubusang pagpapagaling sa kanyang sakit. Kung matatandaan noong Setyembre ng nakaraang taon, malungkot na inanunsyo ni Doc Willie Ong ang pagkakaroon nito ng sarcoma cancer. Base sa detalyeng kinuwento ni Doc Willie Ong sa panahon ng eleksyon twenty twenty-two, ay okay naman daw siya pero may mga nararamdaman daw siyang parang may madilim at mabigat sa katawan at kahit ganito ay tuloy-tuloy pa rin ang medical mission o charity works niya sa iba't ibang lugar. Ayon kay Ong, nakita ng mga doktor ang isang sixteen by thirteen by twelve centimeters na sarcoma sa kanyang tiyan. Nagtatago raw ito sa likod ng kanyang puso at sa harap ng kanyang spine. Ayon sa Mayo Clinic, ang sarcoma ay general term para sa broad group of cancers na nagsisimula sa buto at sa soft or connective tissues. Kwento ni Ong, noong Abril twenty twenty-three ay nakaramdam siya ng discomfort habang nagsasagawa ng medical missions. Mayroon siyang fatigue at hirap sa paghinga at paglunok. Akala niya ay dulot lang ito ng kanyang pagtanda. Nag-umpisa siyang makaramdam noong Oktubre ng back pain na umaabot hanggang sa upper part ng kanyang spine. Dahil dito, hirap siyang matulog ng flat sa kama. Na-confine siya sa isang ospital abroad at na-diagnose ng sarcoma. Itong sarcoma raw ay very rare, aggressive at very big. Sa kabila ng kanilang health challenge, nananatiling positibo sa pananaw si Ong. Noong Agosto eighteen o nineteen raw ay nakaramdam na siya ng matinding sakit na hindi na niya kinaya kaya nagpa-admit siya sa isang ospital sa Maynila ng Agosto twenty. At dito na nabanggit ni Doc Willie na isa sa symptoms na napansin niya ay lumalaki ang kanyang tiyan at dahil nanghina ay humiga siya sandali. At pagkatapos ay nagpatulong na bumangon ulit. Nanilaw din daw ang mga mata ni Doc Willie at medyo gumaan ang pakiramdam niya sa araw na binidyo niya ang sarili para isplika kung ano ang nangyari sa kanya para magkasakit ng cancer. At dito nabanggit ni Doc Willie Ong na hindi kayang gamutin dito sa Pilipinas ang kanyang sakit.
Kasalukuyang nagpapagamot si Willie Ong sa bansang Singapore. Kahit nakikipaglaban sa sakit na cancer, naisip pa rin ni Doc Willie Ong ang kalagayan ng ibang Pilipino na katulad niyang may malubhang karamdaman. Pag-amin niya, nakaramdam siya ng guilty feeling sa pagpapagamot niya sa ibang bansa habang maraming Pinoy na may sakit ang nagdurusa sa hindi magandang healthcare system sa Pilipinas. Sa Singapore, nagpapagamot si Doc Willie na labis niyang hinahangaan ang sistema pagdating sa usapin ng paggamot sa mga pasyente. Aniya, posibleng namatay na siya kung nanatili siya sa Pilipinas dahil sa sobrang bagal ng healthcare system at pagproseso ng mga pagsusuri sa mga laboratorio. Ayon kay Doc Willie, ang resulta ng biopsy sa Singapore kaagad nalalaman kumpara sa Pilipinas na inaabot ng isa o dalawang linggo. Sa loob ng dalawang araw, natapos na ang kanyang P E T scan, C T scan, two D echo, biopsy at kaagad siyang nabigyan ng chemotherapy na isa sa mga paraan sa pagkontra sa cancer cells. Ang sarcoma cancer ay pambihira umanong uri ng cancer na nabubuo sa bones and soft tissue sa katawan ng tao. Kabilang sa mga gamutan niya sa kanyang sarcoma cancer ay ang chemotherapy, radiation therapy at surgery. Ngunit ang paggaling ng pasyente ay depende sa uri ng cancer, edad ng pasyente at kung saang bahagi ng katawan nito tumubo. Nagbigay ng update ng cardiologist at dating Vice President aspirant na si Doc Willie Ong kaugnay sa kalagayan ng kanyang kalusugan. Sa isang Facebook post ni Ong, noong Miyerkules a twenty-six ng Pebrero, ibinahagi niya ang una niyang haircut matapos sumailalim sa chemotherapy. Sa ngayon ay patuloy umano ang pag-recover niya sa kanyang sakit pero hindi pa nito alam kung kailan ito makakabalik ng bansa. Nagpapasalamat si Doc Willie Ong sa mga nagdarasal para sa kanya at sa milyon-milyon niyang mga taga-suporta na hindi siya iniwan ngayong siya naman ang nangangailangan ng medical na atensyon.